Hey, what's up mga sir? It's Megan Sir God. Welcome back again sa ating channel. So ngayon mga bossing, may atin ng time Bible study dito sa bahay ni Henry Uy. Isa sa mga kilalang pamilya dito sa Zamboanga del Norte. Bakit kilala? Kasi nasa mga political side sila, mas mga malalaking negosyo. Nakasama kasi kami sa kanilang grupo eh. Meron silang community na tinatawag na B C B P, Brother, basta pang, pang, pang Diyos, mga religious group, ng B C B P. Tapos uh, graduate kami doon. Hanggang sa napunta kami sa kanilang cluster or sa kanilang grupo. Yung mga bagong graduate, iniipon doon sa mga datihan na. Alas sais na, punta na tayo doon. Check natin kung paano pamumuhay ng isang big time na mga tao, no? Alam ko malaki yung bahay nila eh. Mataas yung mga pader, maganda yung gate. Alam niyo yung kanta ni Glock nine, yung upuan. Parang ganun. Dito lang daw sa Galas yung bahay nila eh. Baka ito nga. Baka manggagaling tayo doon bago mag-Ford. Ito, baka ito nga. Paano ba malalaman? Pag doorbell gani, Meng. Sabi ko na dito eh. Dami no. Ganda ng bahay. Ang laki, di ba pre? Good evening. Laki ng bahay. Good evening bro. Laki ng bahay nila. Kita rami nagmotor. <laughs> Alas nuwebe na. Tayo ngayon sa Dipolog. Oo, di ba? Dipolog City. Kagaling lang namin ng A G M dito kala Henry Uy. Isa sa mga mayayamang pamilya dito sa Dipolog City, sa buong sa norte. Mga Chinese, tapos politiko. Type niyo sa Google, sino yung mga Uy dito sa Dipolog City. Malalaman niyo.
Hanggang dito na lang yung vlog na to, I guess. At uh, pabalik na tayo ng bahay, pauwi na tayo. So again, this is Sir God po. Ingat po tayo lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye mga bossing. Yeah.